Good morning, mga loves. Welcome to my YouTube channel, my Facebook channel. Karon, mga loves, hinay-hinay ko silhig aning gawas, mga loves, kay kining idara na ta, mga loves. Grabe. Ug mabuwa day tag-init og dugay nga oras. Dali ra ta ma islango. Mura ko gisipon, mga loves, nga hongo kinalabadan. Kinasakitan jud hongo, mga loves. Mo na, mga nanay. Bisan pag di idara, no, bisan pag mga batan-on rong panahon na, lisod na jud ang init, mga loves, karon kay ug sobra ra pong init na init na gali oh. Ug sobra na pong init na ko anang ilawom sa kahoy, mga loves, oh. Ilawom sa kahoy kay grabing inita ring gawas, mga loves, tan-awa. Grabe ka init oh. Ingana ka init. Gani buntag paron, mga loves, ag init. Grabe na jung inita. Muna nga gahapon buwad mig init. Agaho laging gibati, mga loves, gabi eh. Murag ka nang labad ang o gipislango ko. Muna nga pagmata na ho karon, mga loves. Kahuna-huna di jud pwede nga ako ning ihigda-higda kay musamot og kaluya ang ato ang lawas kung magsitag higda. Unya muning silhig-silhig ko aning landong kay <laughs> delikado na jud ang init karon, mga loves. Lugos sa kaginawa ning siponon ta. Delikado na jud ang init ron, mga loves, makasakit na di ay, no? Ingon tag dali ra tataptan kay daran, bisan pag mga batanon, magbeware, mag-care jud mo sa sobrang init kay makadaot na ning init ron sa atong lawas, no? Kay grabe mamaak-paak unja init ba nga way hangin. Okay ron tag init nga nay hangin, wa poy hangin. Muna nga kung mukuan ang init kaayo, wa poy hangin, munang maluya jud ta. Muna nga nagsilig-silig ko aning gawas, mga loves, kay kini gung atong lawas, mga loves, bisan pa og kanang natay bation og ato bitawng ilihok-lihok, murag ma di mo samot og luya ba. Pero imo ra nang hihigda na, magludsa jud ka. Mo na nga hinay-hinay jud og lihok-lihok kay gawas og kanang kuan bitaw, mga loves, kanang mura tag kalipungon kay murag di madadyo na nimo ilihok.
Pero sakit ra sa o, minom ra kag tambal. Akong hinay-hinay lihok aron panington ko, pero di ko na mobuwad sa init kay grabe ha. Murag <laughs> masakit ta sa sobrang init jud una. Bisan pag miingon kag idara na ta, maong dali ra masakit bisan pa sa mga batan-on. Mag-care na jud ta ning init ron kay grabe kaayo ang init ron, murag makasakit. No? Kana galing init sa mga alas 6 pa, okay okay pa na, pero adto na ka sa mga alas 11, alas 12. Grabe na jung init. <laughs> Gahapon na human ni, mga loves, kay alas 12. Grabe ang init, mga loves oy, murag wa kagwantag akong lawas, gipislango ko nga perting labara ang na kanang karon ho ning gibakod-bakod. Alas 8 pa man ron, mga loves. Ang naghinay-hinay ko ani og silhig kay di madaog ho ning ipudyo. Mora po to, mga loves, mag-care ta sa sobrang init. Karong panahon na kay makadaot. Thank you for watching and God bless.